Tut, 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 tut. Hello, Iska? Ay, may tumatawag sa telepono. Sino kaya yan? Hello? Sino to? Iska, si Bebang to. Itatanong ko lang sa'yo kung anong balita dyan sa kabila. Nakita mo naman si Kokowa? Kanina pa ako nagbabantay dito, Bebang, sa kabila niyong gate. Pero hindi ko pa nakikita si Kokowa. Ganun ba? Sige, Iska, tumawag ka lang sa telepono ko kapag nakita mo na si nanay pati si Kokowa. Okay, copy Bebang. Mabuti, gumagana tong ginawa nating telepono. Kaya nga eh, kahit malayo tayo sa isa't isa, pwede tayong mag-usap. <laughs> O siya, Bebang, ibababa ko na tong telepono ha, para mabantayan ko yung bahay nyo. Okay, mag-ingat ka dyan, Iska. Bye-bye na. Bye-bye din sa'yo, Bebang. Ano na kaya nangyayari sa loob ng bahay nila, Bebang? Hindi pa lumalabas si Kokowa, pati si Aling Sitang. Si Princess naman yung tatawagan ko gamit tong ginawa naming telepono. Tut, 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 tut. Hello, Princess! Ayun, malapit na ako sa tindahan. Makabili na ako. <laughs> Parang busy si Princess ah. Walang sumasagot. Aling Sonya, pabili pa! Yuhu! Ano yun, Princess? Hala! Ano ba pinapabili sa akin ni Bebang? Nakalimutan ko! Wait lang po, Aling Sonya, ha? Tatawagan ko lang si Bebang! Tut, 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 tut. Hello, Bebang? Princess, ikaw na ba yan? Oo, ako to, Bebang. Andito na ako sa tindahan. Pero nakalimutan ko yung pinabibili mo. Ikaw kasi, hindi ka nagdala ng listahan. Ang sabi ko, bibili ka ng noodles, sardinas, biskwit. Ayun yung pagkain natin mamayang gabi. Ay, oo nga pala. Kakain tayo sa tent mamaya. Mga pagkain yung bibilihin ko. <laughs> Bilisan mong bumili, Princess. Kasi nagbabantay pa ako rito sa labas ng bahay namin eh. Baka dumating si nanay pati si Kokowa. Okay, Bebang, copy. Tatawag ako ulit sa'yo ha kapag meron ako nakalimutan. Bye-bye! <laughs> Bye-bye, Princess! Huwag mong mawawalain yung telepono mo ha! <laughs> Aling Sonya, alam ko na po yung bibilihin ko. Kanina pa ako dito, pero hindi ko pa nakikita si nanay. Ano na kaya nangyari sa kanila? Nanay Sitang, lalabas lang po ako ng bahay ha. Magpapakain lang ako ng alaga nating isda. Okay, Bebang. <coughs>
Oh no!
Kawawa naman si Nanay Sitang, may sakit pa siya, kaya ako muna gagawa ng gawaing bahay.
Ayun! May lumabas na sa pinto! Sino kaya yun? Mga isda, kakain na kayo! Oras na para magmerienda!
Oh no!
Ano? Totoo ba itong nakikita ko? May isa pang bebang! Kailangan itong malaman ni Bebang! Tatawagan ko siya! Tut, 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 tut. Hello? Bebang? May tumatawag! Hello? Iska? Nakita mo na ba si nanay? Bebang, may sasabihin ako sa'yo! May isa pang bebang dito sa loob ng bahay niyo! Ano? Eh, paano nangyari yun? Eh, andito ako sa labas ng bahay namin! Ewan ko! Basta, may isa pang bebang dito! Nagpapakain siya ng isda! Hindi ako nagsisinungaling sa'yo! Lagot! May nanggagaya sa akin! Iska, tignan mo yung isang bebang! Antayin mo kung sino siya! Okay, mag-observe lang ako dito! Kaya pala hindi na ako hinahanap ni nanay kasi may isang bebang na sa bahay. Sino kayang gumagaya kay Bebang? Masaya pala maging bebang kasi mahal ako ni Nanay Sitang. Ayaw ko na bumalik sa pagiging kokowa. <laughs> Si Kokowa, siya yung nagpapanggap na bebang. Kailangan itong malaman ni Bebang. Tatawagan ko siya. Tut, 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 tut. Hello, Bebang? Iska, ano? May balita ka? Nako, naputol! Hello, Bebang? Hello? Nako, hindi ko makontak si Bebang. Ano nangyari sa telepono ko? Hello? Ha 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 ha! Hindi mo na makakausap ang kaibigan mo, Iska, dahil isasama na din kita sa bahay. Ah! Tulong! Hello, Iska! Ano nangyayari sa'yo dyan? Iska! Hello! Iska! Bebang! Tulong! Kinuha ko ng peking Bebang! Kinutol niya yung telepono ko! Halika na, Iska! Sumama ka na sa akin sa loob! Ayaw ko sa'yo, Kokowa! Hindi ako sasama sa'yo! Sa ayaw at sa gusto mo, dadalhin kita sa bahay namin! Nako, si Iska, parang may nangyaring masama sa kanya. Kailangan tawagan si Princess. Tut, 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 tut. Hello, Princess? Eto na yung pinabili mo, Princess. Akin na po, Aling Sonya. Oh, salamat po. <laughs> Akin na yung bayad mo. 100 lahat yan. Ay, may tumatawag sa telepono. Wait lang po, Aling Sonya, yung bayad ko ha. Sasagutin ko lang po yung tawag. Hello? Princess, bilisan mo pumunta rito. Si Iska, merong masama nangyari sa kanya. Ano? Bakit? Ginawa siya ni Bebang. Este, ni May pekeng bebang pala! Ha? Ano sabi mo? May pekeng bebang? Sino naman yun? Si Kokowa! Ginagaya niya ako! Kaya bumalik ka na rito para maligtas natin si Iska! Sige, Bebang! Nandyan na ako! Lagot! Si Iska! Mapapahamak siya! Kailangan ko siyang tulungan! Hoy, Princess! Yung bayad mo! Nakalimutan mong ibigay! Princess! Yari ka sa akin! Hahabulin kita! Bebang! Nasaan si Iska? Ano nangyari sa kanya? Kanina, kausap ko pa siya sa telepono. Ang sabi niya, nakita niya raw si Kokowa, nagpapanggap na bebang. Tapos, bigla na lang naputol yung tawag. Naku, baka kinuha na siya ni Kokowa. Kaya nga eh, kaya dapat natin siyang tulungan, Princess. Sige, iligtas natin siya. Hoy, Princess! Bago ka umalis, bayaran mo muna yung binili mo sa akin. Ay, sorry po, aling sonya. Nakalimutan ko magbayad. <laughs> Ikaw talaga? Pinagod mo pa ako? 100 lahat yung kinuha mo sa akin. Ah, eto na po yung bayad ko. Ano to? Dahon ng bayabas? Hindi ako nakipagbiruan sa'yo, Princess! Princess, huwag mo na lokohin si Aling Sonya. Magbayad ka na. Nagmamadali tayo. Eto na po yung bayad ko, Aling Sonya. Tunay na 100 na po to. Ikaw talaga, Princess. Pasaway ka. Aling Sonya, alis lang po muna kami ha. Iligtas lang namin si Iska. O siya, mag-ingat kay Bebang. Tara na, Princess. Wait mo ako, Bebang. Ano naman kaya nangyari sa kanila? Lagi na lang talaga may kontrabida sa buhay ni Bebang. Iska! Iska! Nasaan ka na? Bebang, tignan mo ho! Yung telepono ni Iska, naputol! Ayaw nga no! Kaya pala hindi na siya makatawag sa akin! Panigurado, kinuha siya ni Kokowa! Tara, Bebang, pumasok na tayo sa bahay niyo! Eh paano? Sarado yung gate! Madali lang yan, Bebang! May naisip ako! Eh di, mag-akyat bakod tayo! Sige, para makapasok tayo! Mauna na ako, Princess! Yahoo! Dahan-dahan ka lang, Bebang! Ayan! Nandito na ako sa loob! Ikaw naman, Princess! Okay, akyat na ako! <laughs> Ang galing mo umakyat, Princess! Para kang unggoy! <laughs> Yay! Nagawa ko! <laughs> Ayan! Nakababa ka na, Princess! Nasaan na yung hawak ko? Wait lang, Bebang! Yung pagkain natin! Naiwan ko sa labas! Ano ba yan, Princess? Sayang yung pagkain natin! Kukunin ko! Pekeng Bebang!
Saan mo ba ako dadalhin?
Halika rito, Iska. Dito ka sa taas ng bahay namin. Huwag na huwag kang mag-iingay dito.
Ano ba kasi nangyari sa'yo, Kokowa? Naging masama ka na. Dati kang mabait ah.
Gusto ko mamahalin ako ni Nanay Sitang para hindi niya nahanapin si Bebang.
Hindi mangyayari yan kasi ang tunay na bebang lang ang mamahalin ni Aling Sitang.
Tumahimik ka! Ako ang anak ni Nanay Sitang!
Aray ko! Bebang, narinig mo ba yon? Iyak yun, Iska! Kaya nga eh! Nasaan kaya siya? Tara, pasukin natin yung bahay niyo! Bilisan mo dyan! Mauna na ako! Bebang, antayin mo ako! Nandito pa ako sa labas! Bebang, antayin mo ako! Hindi pa ka nakaakyat! Bilisan mo kasi, Princess! Hanapin pa natin si Iska! Mauna na ako sa paghahanap! Iska! Iska! Nasaan ka ba?
Nakapasok na sa bahay ang tunay na bebang.
Bebang! Tulungan mo ako! Nasa taas ako ng bahay niyo! Ano? Hindi kita madinig! Dinala ko dito ni Pekeng Bebang sa rooftop niyo! Ayaw niya akong patakasin! Si Iska! Nasa taas ng bahay! Kailangan ko siyang puntahan! Hala! Sarado yung pinto!
Pasaway talaga yung bebang na yan. Kailangan niya nang mawala sa mundo.
Lagot! Nasugod na si Kokowa! Baka anong gawin niya kay Bebang? Kokowa! Buksan mo tong pinto! Kokowa!
Anong kailangan mo rito, Bebang? Umalis ka na. Hindi ka na kailangan dito ni Nanay Sitang.
Hoy, Peking Bebang! Ikaw yung umalis! Ako yung tunay na anak ni Nanay!
Hindi na ngayon dahil ako na ang mahal ni Nanay Sitang. <laughs>
Ang sama-sama mo, Kokowa! Kahit kailan, hindi hindi mo ako mapapalitan! Ako ang tunay na Bebang at ako rin ang mahal ni Nanay!
Hindi malalaman ni Aling Sitang na ako si Kokowa dahil ginagaya kita, parehas tayo ng mukha.
Alam ni Nanay kung sinong tunay na Bebang dahil hawak ko si Big Bird at ikaw, wala kang hawak!
Kung ganon, aagawin ko sa'yo si Big Bird. Akin na siya.
Kokowa! Wag!
Lahat ng sayo kukunin ko, Bebang. Ang bahay nyo, si Nanay Sitang, pati si Big Bird.
Hindi ako papayag sa gusto mong mangyari, Peking Bebang! Kaya bitawan mo si Big Bird ko!
Akin na si Big Bird.
Ano ba nangyayari sa labas ng bahay? Mukhang may kaaway si Bebang. <coughs> Titignan ko nga.
Bebang! Anong kaguluhan yan?
Nanay ko! Nanay Sitang, tulungan niyo po ako! May impostor na bebang! Ginagaya niya po ako! Gusto niya pumasok dito sa bahay! Hindi yan totoo! Ako ang tunay na bebang!
Ano ba nangyayari sa mundo? Bakit dalawa yung bebang?
Ako po yung tunay na bebang, Nanay Sitang! Inagaw niya po sa akin si Big Bird! Ay, Peking Bebang! Sinungaling ka! Ako ang tunay na bebang! Bitawan mo si Big Bird ko! Makulit ka, ha? Akin na si Big Bird! Ah! Yari! Nagpalaban na si Bebang! Kailangan ko na siyang tulungan! Aray ko! Bebang! Ano nangyari sa'yo? Princess! Layo mo yung Peking Bebang na yan! Ako yung tunay na Bebang! Ano? May isa pang Bebang? Hala! Magkamukha sila! Princess! Tulungan mo ko! Ako yung tunay na Bebang! Huwag kang maniwala sa kanya, Princess! Halika rito! Sumama ka sa akin sa loob! Masamang bebang yan! Nalilito na ako! Hindi ko alam kung sino yung paniniwalaan ko! Diba? Ang tunay na bebang, may hawak na Big Bird! Tingnan mo! Hawak ko siya! At ang peking bebang na yan, wala siyang Big Bird! Oo nga no! Si Bebang kanina, may hawak na Big Bird! Princess, huwag kang maniwala sa kanya! Inagaw niya sa akin si Big Bird! Kaya nakuha niya sa akin! Sino ba talaga sa inyo ang anak ko? May sakit na nga ako! Tapos may kaguluhan pa! <laughs> Lalong sumasakit ang ulo ko! Nanay ko!
Huwag ka nang umiyak dyan dahil hindi ikaw ang tunay na bebang.
Nanay! Nandiyan na po ako! Nanay ko! Ako yung tunay na bebang! Ako yung anak niyo! Huwag kang maniwala sa kanya, Nanay Sitang! Isang peking bebang yung nasa labas! Naguguluhan ako! Nalilito! Sumasakit pa yung ulo ko! Nay! Maniwala po kayo sa akin! Ako yung tunay na bebang!
Tumahimik ka nga, Peking Bebang! Naggugulo ka lang dito eh! Umalis ka na!
<laughs> Peking Bebang! Buksan mo to! Ano ba kasing nangyayari kababalaghan? Dalawang bebang? Nanay Sitang, huwag po kayong matakot. Ako po yung tunay na bebang. Hindi po ako papayag na guguluhin tayo ng impostor na yon. <laughs> Bakit ginagawa to sa akin na kokowa? Ginagaya niya yung mukha ko. Tapos, inaagaw niya sa akin si nanay.
Bebang na walang big bird! Ano ba talaga yung totoo? Ikaw ba talaga yung tunay na bebang? Princess! Hindi ako nagsisinungaling! Ako yung tunay na bebang! Hindi totoo yan! Ako ang tunay na bebang, princess! Sa akin ka maniwala! Nalilito na ako! Sino ba talaga yung tunay na bebang? Yung may big bird o wala? Dapat gumawa ko ng paraan para malaman ko kung sino yung tunay na bebang at peking bebang. Princess, may naisip ako kung paano mo malaman yung tunay na bebang. Ano yung bebang na walang big bird? Diba? May sikreto tayo ng grade 1 pa lang tayo. Tayong dalawa lang yung nakakaalam. Panigurado, hindi alam yun ng peking bebang. Ayaw nga no, naalala ko, may sikreto kami ni Bebang.
Lagot, hindi ko alam ang sikreto nila.
Kung sino sa inyong dalawa ang makakasagot ng tama sa tanong ko, siya ang tunay na bebang. Tama yan, princess! Alamin mo kung sino yung tunay kong anak! Eto yung tanong ko, makinig kayo. Sa beach kami pumunta ni Bebang noong 2022, tapos sumakay ako sa parachute at naligo ko ng dagat na walang panty. Ano? Naligo ka sa dagat, princess, na walang panty? Opo, aling sitang, pero kaming dalawa lang ni Bebang yung nakakaalam nun. <laughs> Nakakahiya naman yung ginawa mo, princess. Sa susunod, magdala ka na ng panty. Opo. <laughs> O ano, alam niyo na yung tamang sagot. Ikaw, Bebang na may big bird, saang lugar yon? Ano nga ba yun? Nakalimutan ko na, princess. Nako, siguro ikaw yung peking bebang. Hindi mo alam. Alam ko na! Naalala ko na! Naligo tayo sa dagat sa Palawan! Eh, mali!
Ano ba yan? Mali ang hula ko.
Ikaw, Bebang na walang big bird, anong sagot mo? Alam ko yun, princess! Ang tamang sagot, sa Boracay! Sabay pa nga tayong naligo dun, di ba? Tama ang sagot mo! Ikaw nga yung tunay na bebang! <laughs> Sabi ko sa'yo, ako yung tunay na bebang eh! Ikaw ang impostor! Bebang na may big bird! Umalis ka na dito!
Hindi na ako mapapalis dito! Ako ang tunay na bebang!
Ah! May impostor dito! May peking bebang!
Nanay Sitang, ako lang ang mamahalin mo! Huwag na si Bebang!
Kokowa! Huwag ka na manggulo! Huwag ka na magpanggap na bebang! Ano? Ikaw si Kokowa? Ginaya mo si Bebang? Nanay Sitang, ako si Bebang! Ako yung anak niyo! Niloloko mo ako, Kokowa! Sinungaling ka! Nagpapanggap ng bebang! Hindi kita mapapatawad!
Kung hindi kayo papayag, tatapusin ko na lang si Bebang! Ah! Ha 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 ha! Ayan nga, mawawala ka na, Bebang!
Kokowa! Huwag mo saktan si Bebang ko!
Oh no!
Nanay ko!
Aling Sitang!
Yari! Sa aling sitang! Natumba! Bebang! Ano lang gagawin Mo! Kokowa! Papasukin mo ako! Tutulungan ko si nanay! Nanay!
Tikman mo ang laser ko, bebang!
Oh no!
Ah! Yari!
Ha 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 ha!
Kokowa! Huwag mo saktan si Bebang ko! Naku! Si Aling Sitang! Naimatay! Nanay!
Nanay Sitang!
Kokowa! Buksan mo tong pinto! Tutulungan ko si nanay!
Nanay Sitang, gising!
Lagot ka sa akin, Kokowa! Kapag merong masama nangyari kay nanay!
Nanay Sitang, gising po kayo! Paiyak-iyak ka pa, Kokowa! Ikaw na ang may kasalanan eh! Tumahimik ka nga, princess! Hindi ka nakakatulong!
Bebang, anong gagawin natin? Hindi tayo makapasok! Kay Iska, magpapatulong tayo! Iska! Iska!
Ano yun, Bebang?
Tulungan mo kami makapasok sa loob ng bahay! Anong gagawin ko? Nakatali yung kamay ko! Gumawa ka ng paraan, Iska! Para makatakas ka dyan! Sige, wait lang! Kakalasin ko tong tali! Ayan! Natanggal ko na! Bebang! Nakatakas na ako! Magaling! Pumasok ka sa loob ng bahay para mabuksan yung pinto! Sige! Antayin niyo ako dyan! Ayun si Kokowa! Nanay Sitang! Gumising na po kayo! Sorry sa kasalanan ko!
Magbabago na po ako! Basta ako lang yung mamahalin nyo! Huwag na yung tunay na bebang! Ang sama-sama mo talaga, Kokowa! Gusto mo akong mawala! Hindi pwede dalawang anak ni Nanay Sitang! Dapat ako lang! Tama yan! Dapat isa lang ang anak ni Nanay at ako yon! Hindi kita papayagan magpasok dito sa loob para ako lang ang mamahalin Nanay Sitang! Pwes, hindi na ngayon dahil makakapasok na si Bebang! Iska! Sugod! Kokowa! Etong sa'yo! Ah!
Ayun! Sa pulis Kokowa! Iska! Tulungan mo kami! Buksan mo tong pinto! Nandiyan na ako! Pasok na kayo, Bebang! Nanay! Nandiyan na ako! Nanay! Gising! Bebang, ikaw na ba yan? Opo! Ako na po yung tunay na Bebang! Bebang anak, namiss kita! Namiss din po kita, nanay!
Nasaan ang peking bebang? Umalis na ba? Ayun po siya, oh. Nakahiga. Aray ko. Naku, gumagalaw pa si Kokowa. Gusto mo pa ng isa, Kokowa? Ayaw ko na. Susuko na ako. Mabuti naman kung ganon. Kung hindi, yari ka sa akin. Nanay Sitang, Bebang, sorry sa nagawa ko. Gusto ko lang naman magkaroon ng isang nanay para may mag-alaga sa akin. Kaya nagpanggap ako bilang Bebang.
Naiintindihan kita, Kokowa, pero masama yung ginawa mo. Dapat nagsasabi ka ng totoo. Mamahalin naman kita eh. Kahit isa kang robot, kahit ikaw pa si Kokowa.
Totoo po, Aling Sitang?
Oo naman, tanggap na tanggap kita at welcome ka rito sa bahay namin.
Paano naman po si Bebang? Baka ayaw niya sa akin.
Pinapatawad na kita, Kokowa. Kahit dito ka sa bahay tumira, okay lang.
Talaga, Bebang, salamat.
Pero sana, wag mo na akong gayahin. Wag mo na kopyahin yung mukha ko.
Okay, magpapalit ako ng anyo. Ayan, okay na ba to?
Hala! Si Princess! <laughs> Ay, Kokowa! Wag mo akong gayahin!
Nako, ayaw ko tong katawan ni Princess. Parang di siya naliligo.
Magpalit ka, Kokowa! Ikaw din! Magiging matakaw ka!
<laughs> Bebang, Nanay Sitang, aalis muna ako. Maghanap lang ako ng ibang mukha.
O sige, bumalik ka din, Kokowa.
Opo, Nanay Sitang. Hello, Princess!
Ang pangit mo, Kokowa, Princess!
Hindi kita kamukha.
<laughs> Yay! Wala na si Kokowa! Wala na tayong kalaban! <laughs> Guys, nagustuhan niyo yung ending namin kwento? Mag-comment lang kayo kung anong isusunod.
Sino kayang gagayahin kong mukha? Gusto mo, ikaw?